Hanggang lang sa Sana pala. Ganda. Padyak kami ulit kasi yung nakaraan di kami nakapunta. Balaton Buglar ba yun, Dad? Buglar ba? Buglar?
Paul ba?
All bar.
Full bar? Hindi.
Ah.
Balaton Buglar yon. Yung hanggang sa Mardi lang kami.
Ay, dulo pa?
Ngayon pupunta kami ng tatawid kami ng lake.
Oh, yan na bang
Tihani. Ilagay mo dito.
Ikaw na bahala dyan, eh.
Ito ang gagamitin kong bike. Astigo. <laughs> Dalawang basket. Padyak ulit. Ibang destination.
Summer's come, wanna make the most of it.
Ha?
They leave the city and all head for the coast, and then they pile in and ride through the night. They smell the bay and start feeling alright. They're singing, whoa, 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 whoa. It's a scorcher and the beach is so crowded. My skin feels like it's.
Bawal mag ano, oh. Yung bike.
Ay, lakad lang, lakay. Bawal sakyan.
Ticket office.
Ay, nauna sa atin.
Follow. Tara.
Baka bawal yung walang helmet.
Hindi, hindi. Tara, dito tayo.
Saan?
Dun. May.
Dito yata yung ticket eh.
Di, dun ang ticket. Ano yan eh, kotse yan eh. So, nandito na kami sa port. Tatawid kayo. Pwede, baka lang pwede na tayo bumili ng ticket eh.
Ani Ferry. Santod ah.
Oh. Tama ba?
Hindi ko alam yan.
Dito natin. Dito tayo sa Santod eh.
Saan ba yun?
Ano ba ngayon?
Sunday.
28?
28.
Dito?
Oh, yan, alas 7 oh.
Sige, sige. Santod Drive.
Santod Drive.
Santo Drive?
Bicycle 450.
Alas 7 ah. Ha? Ah, hindi mo na mag...
Sige. Oh, return.
Huwag mo nang return.
Parehas lang payment na. Ganun lang ganun magbayad oh.
Asan na yun?
1,000.
Ah, Hungarian pala yun. Dapat PH tayo.
Tara, doon tayo sa kabila muna. Wala pa eh. Ayan oh. 6:22 pa. Alas 7 tayo. Doon to, maganda doon oh.
Kaya pala na flat yun.
Yan. Ano lang to oh. Ha? Dito tayo. Sa unahan, brother. Maganda dun. Dito na tayo. Kunti lang naman yung ano, konti.
Video natin to, siyempre.
Eh, siyempre. Oh, nge. Eh, papatalon ko na, dad.
Sa iba.
Eh. Nandito pa ba yung bag ko, dad? Baka wala na yung bag ko eh. Ay, ito.
Yung simbahan.
Wait lang, wait lang.
Saan?
Punta natin simbahan.
Wait lang. Para. Oh. Astig! Eng! Nito pahinga, ano. Astig! Outfit check! Dad, paano to? Oh. Pagod na ako, Dad. <laughs> Ayan guys, gaano kami dito. Kukuha kami ng souvenir. Saan dyan yung pa ba?
Brother.
Gana yan.
Hindi siya nag-ano eh.
Ibalik sa kabila. Sa iba.
Ano na to?
Sa gitna.
Coin souvenir.
Yun.
Hindi na nahuhulog, brother.
Baka kailangan ibigla. 200 tsaka 5.
Dalawa. Dalawang peraso.
Oo nga, no. Wait, wait lang, brother.
405.
Maghanap pa tayo. Mayroon ba kayong mga coins dyan?
Meron ako, meron.
Kamay lang ako. Parang wala na akong coins.
Ayun!
Oh, diba?
Suabe. G.
Tapos,
Until engraved penny returns below. Sige.
Babalik.
Makaikot yan. Ayan na, ayan na, ayan na. Ramdaman ko na, brother.
Ay, ayan na.
Na.
Ayun!
yun!
Sige nga. Coins din eh.
Ano yan? Yan.
Ay, oo nga, no.
Ayun, lima yan. Yung lima, magiging ganyan.
Oh, yung lima.
Ito lang pala yun. Tignan mo, at least na-try natin.
Ganda, no?
Ganon lang pala.
Yan.
Diba? Ay, yung lima ko yan. Akin pala yan.
<laughs> Ito ba yung lima?
Napitpit eh.
Napitpit na eh.
Yung lima nga. Yung hinulog dito.
Ang galing
Dito yung
Patingin ako.
oh.
magiging design.
Ito, pinitpit niya, oh. Ayan, oh.
Pinitpit niya lang.
Oo nga, yun nga yun.
Yan, pa rin dito. Ano? Magdo-drone ako eh.
I'm loitering out on her doorstep again. I thought I might try to win her back, but I'm all out of confidence. I'm a little nervous about coming down, and every new heartbreak hurts a little more. The first one felt like more than I could take, so I hit the ground running so hard, whittled my soul away. Try to keep my hopes up, but they keep falling down. And every new heartbreak hurts a little more than the last time around.
Ikar, ano ba to?
Pahinga lang kayo.
Mangga?
Hindi.
Kaya na yan, nakasagad na yung gear mo.
Oh, pero ito, di kaya.
Ayun lang.
Kaya ko nga kanina.
Mas matarik yun, ano?
Bumuelo pa nga kami dun eh.
Mas matarik yung kanina?
Oh, mas matarik ko yung kinanay ko. Kaso ito,
Naubos yata yung pwersa ko dun.
Naubos na yung lakas.
naubos na yung lakas ng ano ko.
Sa'yo din ka ro, nakasagad kasi.
Malapit na kami. Huh.
Bababa mo.
Tarik. Ay, patay. Ang lambot pala. Ay, patay. Easy. Pahinga muna ako dito.
Ano?
Ah, kaya pala.
Huwag masyadong bilisan, malalayan mo lang. Kaya nga din eh.
Grabe talaga, ano? Parang naglalakad lang.
Pag hindi ka na, di itulak ulit.
Tarik yan, oh. Huh. Ayoko. Ayoko na. Hindi kaya. <laughs> Hindi kaya. Kaya paliko pa nga eh. Malapit na. Grabe. <laughs> Ngayon, akyatin.
Last na siguro yan.
<laughs> Ay, andun na oh. <laughs> Ang ganda pala ng pedal mo eh, Kuya Chris. Bakal.
Overlooking. Oh, ang ganda oh, may mga tupa.
Nagpahingahin mo sila ng 5 minutes.
May mga tupa oh.
Salamin to.
Oh, may salamin.
Pero diyan. Ganda ng view oh. Wow. Ganda oh. What a nice. Ganda oh.
Parang iglesia.
Pero pahinga muna, mukhang ano, seryoso ka na, brother eh.
Wala na, pagod na ako.
Nabibis na niya yung scooter niya.
Yung mismo scooter mo?
Oo. So, dito kami sa church. Ito yung simbahan. Ganda. Ganda ng view, man. Huh? Huh? Yung lake. Yan, maganda dyan, Ricar. Astig! Woo! Very nice, man! Whoop! <laughs> Astig! Ngeng! Woo! Mana nga ako mauna. Habulin ko sila.